Kaya po ako sumama sa inyo.
Opo.
Dahil meron po akong sorpresa para sa inyo.
Ano po yun, sir?
Ah, ito po yung sorpresa namin sa inyo. Si Kevin to, tsaka yung nanay niya. Kevin! Nanay Ninita, kamusta po kayo?
Okay lang man po, sir.
Saan kayo pupunta?
Magapabayan po, sir. Magapalimos po at magabinta kami ng bayo.
Ito po yung nagawa niyong bayo.
Opo. Sir, yung binigay mo sa amin na pangbiling bigas po, yun din ang nakatulong din sa amin nung mula, ano, yung binili ko hanggang New Year.
Opo.
Hanggang ngayon, mayroon pa din na konti natira po, sir.
Hmm. Buti naman po at mm, nakabalik ako dito. Paubos na pala yung inyong ah, bigas. O Kevin, kamusta ka na?
Okay lang.
Kamusta pag-aaral mo?
Okay lang po.
Ngayon, so akay-akay mo si nanay mo?
Opo.
Naglalakad lang kayo papunta ng bayan?
Opo.
Buti nakita ko kayo. Nanay Ninita, itong bayong mo, ito yung nagawa mo, da- dalawa.
Opo. Ano yan, marami po, sir. Nagbenta na ako ng banig pati. May bili namin ng bigas.
Ah, parang nakatulong din dun sa pinandagdag mo rin dun sa naibigay ko.
Opo, sir.
Hmm. Magkano po yung ganito, Nanay Ninita?
Ano po yan, sixty, ay seventy po.
Ilang oras nyo nilalakad yan?
Halimbawa, alas siyete ng umaga, mag-aalas. Tama kami dating doon, alauna ng hapon po.
Grabe, no? Ay, ang init-init po dito sa daan, natitiis nyo ho yan.
Oo, nagatiis lang po kasi wala kami pang biling bigas. Mabuti nga na nabigyan mo rin kami. Malaki din ang tulong doon sa amin. Yung si Kevin, nag-aarawan din para lang din may baunin siya. Tapos, nadagdag na rin doon sa bigas na natira, sabi niya, para hindi ubos.
Ah, nanay, ano yung arawan na sinasabi niyo po? Anong ginagawa ni Kevin doon?
Gatanim ng sibuyas.
Ah, nakikitaniman ng sibuyas. Magkano naman po yung isang araw niya doon?
Ano po, tatlong daan.
three hundred, maghapon na po iyon.
Oo.
Tapos yung iba, Kevin, anong ginagawa mo doon?
Nagbubunot po.
Oo.
Tapos nagtatanim.
Tapos yung kinikita mo doon, anong ginagawa mo?
Bibili po ng ulam po, tapos bigas.
Tapos yung iba?
Ang bigay ko po kay mama.
Ah, binibigay mo pa sa mama. So guys, no, napakabait talaga ni Kevin bilang isang anak. So, Nanay Ninita, napakaswerte niyo po. Meron kayong anak na katulad ni Kevin na gumagabay sa inyo sa iyong mga lakad kasi ah, hindi po kayo makakita, di ba?
Opo, opo, sir. Sir, kung hindi ko rin magawa ng paraan na ano, eh, pag nakapos kami dito sa ginatinda ko kasi kung minsan nag-stop buyin din, hindi rin naka, hindi mabibili ang iba.
Mhm.
Nagapalimos din kami sa San Jose. Kaya mapunta sana kami ng San Jose para malimos kami. Tapos itong natira itong nabayong ibenta rin namin doon.
May pamasahe po ba kayo?
Wala nga po.
Kaya kayo naglalakad.
Opo.
Bumalik ako dito dahil ah, ah, naalala ko kayo, yung sitwasyon nyo. Nay, pwede bang hindi na kayo ni Kevin pumunta ng bayan ngayon para magbenta niyan? At para manlimos. Ako na bahala sa inyong araw ngayon na to. Itong, itong araw na to, gusto ko kasi magpahinga kayo.
Salamat po, sir.
Tapos, ako na bahala dyan. Bibili dyan sa bayong mo naman na yan. Ha? Para hindi na kayo maglakad papunta ng bayan.
Opo, sir.
Talagang mabait din ng Diyos at mm, nakabalik ako dito. May ulam po ba kayo kaninang umaga?
Nangilaw, nakakuha sa ng tilapia po na ilang piraso. Yun ang ulam namin.
Hmm. Nangilaw po si Kevin sa ilog para makakuha sila ng ulam.
Opo.
So dumidiskarte talaga si Kevin para lang may may ulam sila ni Nanay, ni Nita. So nakakatuwa si Kevin, Nanay, no? Napakasipag na anak. May sapatos ka ba? Wala kang sapatos. Gusto mo ba magkasapatos? Bakit wala kang sapatos?
Wala po pambili. Yung pangbili niya ng sapatos, sabi ko sa kanya, magbili na lang natin ng bigas at pang ulam-ulam natin para may baunin ka din.
Oo nga po, Nanay.
<clears throat>
Ano? Itong bayong nyo, Nanay, bibilihin ko na lang. Tapos, ah, gusto ko magpahinga kayo na lang ngayon. Uuwi, uwi na lang kayo, ha?
Ano po, sir, gusto ko sana na maano yung bahay ko, mapaayos po. Kahit maliit lang sana kung ayos. Kasi ang bahay namin po, sir, pag inaapakan mo talaga, nagaubon.
Umu, ano na, umuuga na.
Opo. Tapos pag magalaw ka doon sa ta- taas, nag-uga ang loob ng bahay. Tapos kung mag-ulan, sir, nagatulo talaga. Kaya ginalagyan ko ng karton doon sa taas, kinakapa ako, ginapatulong ako kay Kevin para lang makita ko doon sa taas.
Mm. Yun po talagang kailangan nyo. Tsaka pagkain. Ay, alam mo, alam mo, Nanay, napakabait naman ng Panginoon Diyos.
Opo, sir.
Ah, may mga taong ah, ah, kinakasangkapan ng Diyos para tumulong sa atin. So, yung mga blessing na yan, biglang dumarating yan. So, ma'am, sir, baka gusto niyo pong tulungan si Nanay Ninita na ang hiling niya po ay ang bahay niya ay mapaayos, magkaroon ng bubong, tsaka yung bahay niya po kasi ay umuuga na, na daw. So, yun po talaga. Sa bali si Nanay Ninita po ay talagang ah, hirap siya sa kanyang ah, buhay ngayon dahil sa kanyang kalagayan di makakita, yung asawa niya po ay pumanaw na. So Nanay Ninita, loobin ng Diyos no, makabalik ulit po ako dito at mapagawa natin yung bahay mo.
Opo, sir. Ipanalangin ko talaga yan, sir, na sana mag Dating yung ano na maayos po yung bahay ko. Ginadasal ko sa Panginoon na maayos lang sana ang bahay namin kasi wala kaming kakayanan na ipangbili ng mga materyales baga na ipaayos yung bahay namin. Sabi ko kahit maliit na lang kung mayroon gid talaga.
Opo, kasi importante lalo tag-init ngayon.
Mm.
Tapos pa- papasok ang tag-ulan. Kawawa po yung sitwasyon nyo talaga doon. Magiging ma- ma- pwede kayo mabasa, mainitan, tapos pag malakas ang hangin.
Ano nga sir, pag halimbawa mag-ulan, inalagyan namin ng balde yung ano para doon mag-agos ang tubig. Ay basa di talaga kami sa loob.
Grabe, ano. So nagtsatsaga talaga kayo doon kasi wala talaga kayong kakayahan na bumili ng yero, ng dingding.
Wala po sir.
So yun lang talaga ang pinaghahanap buhay nyo, pagtitinda ng ano, ng banig, bayong, bili mo.
Bayong po at pakilimos.
So Nanay Ninita, bilhin ko na lang yung bayong mo.
Uh,
Kano yan?
pag ninabinta ko po, ano, seventy. Tapos kung halimbawa nagtatawad sila, tumatawad yung nagabili sa akin.
Nanay Ninita, kung tawaran ko po ng ang isa niyan ay five hundred, papayag po ba kayo?
Boss, swerte gid talaga yun, sir.
<laughs>
Tuwang-tuwa kanya ako doon.
Ang isa nito ay five hundred na lang kasi Nanay Ninita, pag tumawad po ako pataas, hindi pababa.
Mm.
Ano? So kung bibilihin ko po to ng tatawaran ko to ng five hundred, five hundred ang isa, magkano po yan dalawa?
Po, sir. San libo po.
<laughs> Isang libo, Nanay Ninita. Ay, isang libo, yan yung tawad ko.
Salamat po.
May ulam po ba kayo?
Wala po.
Ano po ba ang gusto niyong ulam ngayon?
Ah, kahit ano lang po, sir, kasi wala gid talaga. Kung minsan nga po, sir, gusto ko lang yung makain ng kahit bangus lang.
Eh kung bibigyan kita ng isang libo ngayon pambili ng sinigang na bangos, marami na kaya to?
Ay, marami na yun, sir.
Ah, ito Nanay Ninita, pambili ng bangos. Ah, ano pa bang gusto niyong bilhin, Nanay Ninita?
Pambili lang po ng bigas. Yung binigay mo sa akin na ano, yung tatlong libo po ang nabili ko doon ay ano, isang kaban lang po na bigas.
Malay niyo, biglang may blessing na dumating sa inyong bigas. So, bukod sa bigas, Nanay, ano pang gusto niyo?
Kaya naman kasi po, sir.
Hindi, okay lang nga. Ano pa ba yung gusto mong bilhin?
Gusto ko kasi mabilhan pati ng uniform si Kevin. Wala na po sa uniform.
Magkano ba uniform, Nanay?
Hindi ko baga alam, sir, kasi ang ginasuot niya, binabigay lang sa kanya.
Hmm, oh, ito, Nanay. Pwede na ba ito isang libo para sa uniform?
Opo, sir.
Oh.
Salamat po.
Oh.
Gusto ko pa kasi po, sir, makabili ng sinilas kasi wala gid dala ko sinilas.
Kasi yung tsinelas ni Nanay, mapapansin ko, pudpud na talaga at saka sira na yung gilid. Pambili ng tsinelas. O ito, Nanay, idagdag mo na tong isang libo uli. Ha?
Salamat po, sir.
Oo.
Malaki po na pasalamat ko sa Panginoon at sa Mga sa iyo, sir, at sa mga taong nagatulong po sa amin. Salamat gid po.
Opo. O Kevin, mag-aaral ka na mabuti ha? Para balang araw, makatapos ka ng, pag- ng pag-aaral, makahanap ka ng trabaho, matulungan mo si Nanay Ninita ha? Mag-iingat kayo palagi dito.
Opo, sir.
O, paano ngayon? Uuwi na tayo. Pwede ba akong sumama sa bahay niyo uli?
Opo, sir.
Ha? Para makita ko naman yung sitwasyon niyo doon.
Opo.
At sabi mo nga, ah, yung bahay niyo. O, si Nanay Ninita, titignan natin yung bahay niyo ngayon, ha?
Opo.
Tara na.
Salamat po, sir.
Oo, hatid, hatid sabay-sabay na tayo, ha?
Salamat, ma'am.
Ah, sumama tayo sa bahay ni Nanay Ninita at saka ni Kevin. Kamusta naman po kayo dito pag mm, umuulan?
Oh. Aro, kaputik baga dito yun, sir.
Ano?
Kadulas pati.
Oo nga, kasi hindi nga po ano, no?
Oo, dulas.
Nahihirapan ho kayo.
Hirap, hirap din, sir, eh.
Sa kalagayan niyo po ngayon. Ah, sa kalagayan niyo pa po na hindi kayo makakita. Buti nanay, nakita ko kayo. Pupunta naman pala kayo sa bahay, naglalakad kayo.
Opo, malakad sana kami punta sa San Jose. Mag, ano kami, magpakilimos. Binta namin ang bayong namin.
Tapos hapon na po kayo makakauwi.
O, mga alas kwatro.
Grabe, ano? Talagang sakripisyo niyo po, ano, bilang isang nanay. Kabila ng ganyang kapansanan niyo, eh, naghahanap buhay pa kayo.
Kung hindi kasi ka mag, ano, sir, wala din talaga. Kaya mga anak ko mahirap din.
Hirap din talaga ng buhay. Ayun nanay, malapit na tayo sa bahay mo.
Opo.
Kaya po ako sumama sa inyo.
Opo.
Dahil meron po akong sorpresa. Nanay, halika.
Ano, ano po?
Ha?
Ano po yan, sir?
Ah. Nanay, ito po yung sorpresa namin sa inyo. Dahil si nanay pa ay hindi makakita. Ito yung sorpresa ko para kay nanay. Kaya ako sumama sa inyo. May, may sorpresa kami para sa inyo. Kevin, ito yung sorpresa namin sa inyo ni nanay, Kevin. Kaya kami bumalik dito. Ngayon, Kevin, sabihin mo kay nanay kung ano yung mga dala namin.
Apat na bigas. Tsaka tin- tinapay.
Tapos, tapos,
Ayun, mga grocery.
ay, salamat po, sir.
Sabihin ko na sa inyo, nanay, ha? Apat na sakong bigas, na tagte twenty-five kilos, biskwit na isang malaking lalagayan, gatas, toyo, asukal, mga dilata, saka nanay, meron akong dala sa inyo, may nagpapabigay nito.
Opo. Opo. Oh. Salamat po, sir.
Ano yan, nanay?
Mm.
Para sa inyo yan.
Damit.
Meron pa yan, nanay. Ito, ito pa, oh.
Salamat po, sir.
Ternuhan yan, nanay. Para pag naglalakad kayo, meron naman kayo maganda-gandang damit, ha?
Salamat. Opo, salamat po, sir.
Siyempre. Tapos, Kevin, meron naman akong dala sa'yo. Ayan. Short, mga damit.
Ayun nanay, meron din ditong medyas para kay Kevin.
Salamat din din.
Meron din kaming dala sa inyo na underwear.
Ay.
Kay Kevin, binilihan po natin siya ng bagong sapatos.
Oh, may sapatos ka na din.
Ah, Kevin, ito para sa'yo.
Hmm. Sir, salamat din sa mga binigay niyo sa amin, sir, nga mga pagkain at saka pag ano, sir, lalo sa damit, sir. Salamat din sa inyo lahat-lahat. Lahat na binigay niyo sa amin, malaking tulong na yun sa amin, sir. Salamat din sa inyo, ma'am, sir.
Salamat tayo sa mga tumutulong din po sa amin, ah, sa akin, para magbigay sa inyo ng mga ganitong ah, pagkain. So, pinagtulong-tulungan po namin ito para makarating dito. Tsaka yung pera po nanay na nabinigay ko sa inyo kanina, na nakita tayo sa daan.
Opo. Opo.
So, bigay din po yan ng ating mga kababayan na tumutulong din sa atin, ha?
Opo. Salamat din sa kanila lahat po. At sa iyo din.
Itong bigas nanay, gaano ba katagal niyo kang kakainin yan?
Ano po, yung kalahating kaban po. Ano, ang isang kaban po, sobra isang buwan namin kainin.
So, apat na kaban niya nanay. <laughs>
Tagal na ubusin yan, sir. Salamat din po, sir. Kasi hindi na kami problema sa bigas. Bigas lang parati ang problema namin, sir. Kahit wala ulam, basta may bigas.
Importante po talaga ang bigas.
Opo.
May mga dilata ka pa dyan.
Oh. May, pa, may pang-ulam din kami. Salamat din talaga sa inyo, sir. Ito ang bahay namin, sir. Ginlagyan lang to, sir, ng ano dito, oh. Ginpasiksikan ko talaga ng ganito kasi pag umapa kami dito, walang umaakyat dito na nauubon pababa. Kaya ito, ginpalagyan ko ng ganito, oh.
So, yung bahay ni nanay, so kung makikita nyo po, eh, ito, oh, tanggal-tanggal talaga yung sahig. Tapos yung bahay nila ni, ni nanay, oh, at saka ni Kevin, talagang umuuga na po eh, oh. Kung mapapansin nyo po, umuuga na talaga. So, nanay, wala talaga kayong kakayanan na bumili ng yero, ng plywood.
Wala po.
Tsaka yung haligi ni nanay, napansin ko, ayun, nakapatong na lang sa ano, sa lupa.
Kung hindi lang siniksikan ng ganito, ah, hindi ka makaakyat dito, takot ka talaga.
Opo. Babagsak.
Parang mabagsak nga pababa.
Tsaka nanay, pansin ko, yung iba walang mga pako na dyan. Oh, hindi na nakapako. O, katulad nito, oh. Pwede kayong malaglag dito. Ingat po kayo dito sa sahig nyo, ha.
Opo. Kung minsan nga po, sir, na, na, yan, oh, na, napasok ang mga hita ko dyan.
Naku, susugatan pa kayo.
Na nalaglag kasi nakalimutan ko kang may butas.
So ito po ma'am sir yung kalagayan ni nanay dito. Binalikan natin siya sa bundok at uh, para makapag-abot ng tulong. Kaya maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin na, na Ah, tumutulong din sa akin para makapagbigay sa ating mga ah, ganitong uh, kapuspalad katulad ni Nanay at saka ni Kevin. At hindi lang naman po sila ang ating tinutulungan, sinishare-share lang po natin yung mga dumarating sa atin para marami po tayong matulungan. Binigyan natin siya ng ganitong mga pagkain. So ito talaga yung ah, pangunahing pangangailangan nila, pagkain. Sabi niya nga kanina sa akin, ano, di baling walang ulam basta may bigas na, no?
Oo. Kahit wala ulam, basta may bigas.
Ito yung bayong na tinitinda ni nanay kanina. Nung nadaanan natin siya. Pupunta sila sa bayan para ibenta. seventy pesos. Pag may tumawad pa daw, eh, sixty-five pesos. May mga tumatawad pa ba sa inyo na sa kabila ng kalagayan yung ganyan?
Opo, mayroon din.
Pinapatawad nyo rin po.
Oo, para lang mabili. Eh, siyempre kung ano po, hindi mabibili kung hindi ka magpatawad.
Para lang mabili. Ito yung ating munting nakakayanan kay nanay na may tulong. Nanay, palagay mo ba malaking bagay po sa inyo to?
Ay, malaki gid talaga, sir. Siyempre, kung wala kami ng mga bigas na to at mga pagkain namin, talagang kahit maulan, mainit, gapunta gid talaga kami sa San Jose. Lalo pa kung malakas ang ulan at walang-wala talaga kami, gapunta kami sa San Jose para lang magpalimos, para lang makabili kami ng bigas.
May bigas pa talagang kailangan.
Oo.
Marami pong salamat. Makakatulong po to sa amin dalawa ni Mama.
May bago ka na sapatos. Di ba sabi mo wala kang sapatos? Ha? O, magsasapatos ka pagpasok mo. Tapos yung sabi ni nanay mo, eh wala ka daw uniform. O, Nay, ikaw na bahala sa uniform ni ano, ha?
Oo, ako nang bahala.
Mm-hmm. Kayo na pong bahala dyan sa aming uh, munting nakayanang cash na ibigay at itong mga uh, grocery, pagkain niyo po.
Opo, salamat po sa inyo.